Daan, halika kayo. Ito na nga yung daan, oh. Dala nyo. <laughs> Ayan na sila.
Bye, cat.
Oh, ingat ah.
Yeah!
Oh, down pa.
<laughs> Tabi po. Tabi.
Ayan, oh.
Ala, ano ba to?
<laughs> Kayo. Ito ang tamang daan, day. Halika kayo. Yan, oh. Tayo ay dadaan sa tamang daan. Halika kayo. Dito.
Beautiful Sunday.
Dito yun, oh. Parang <laughs> parang walang daan.
Ha?
May daan dyan, te? Pwede makiraan? Pa Evergreen. Pa ganito kami, oh.
Pasi, paano?
Yan, namiss ko tong daan na tong ganto sa mga probinsya na tinuluyan ko, sa pinuntahan kong San Jose del Monte, Bulacan. Yan, ganto, ganto ang mga daanan namin dati nung nasa bundok pa ako. Namiss ko tong gantong sitwasyon. Yung magbabasa kayo, makangati yung mga hita-hita nyo dahil doon sa mga ano ng ano. Tapos yan, oh, tingnan nyo, ang saya-saya namin talaga dyan. Talagang ganda ng pangyayari ng buhay namin dyan. The best ang nangyari. Yan, namiss ko, namiss ko to. Yan, oh, kita mo. Wala palang daan doon. Sinarado na. Yan na. Yan na. Ang ganda-ganda ng buhay namin dyan. Ayan, oh. Pag ano niya, <laughs> kati-kati na. Ayan, oh. Hirap na hirap si Inday sa buhay niya. Ayan, ala na Inday. Ano na yan. <laughs> Nabalik tayo. Yan, oh, di ba? Ganyan talaga ang buhay sa mundo. Kailangan eh mag-sacrifice para maging maayos. Yan, ang ganda, di ba? Balik-balik lang tayo para wa mapagod. Exercise nga ang ginawa namin eh para maano, yan. Ang ganda talaga. Na-miss ko yan ganyan lugar. Yan. Tapos tatalon pa dito sa ganitong matubig na bahagi ng ano, ayan oh, oh.
Ayan o, galit na galit yung ano sa amin. Ayan o, ayan o, ayan o. Yan, talaga namang napakasaya talaga ng nangyayari sa buhay ko niyan. Yan. Nangati-ngati sila. <laughs> Bye-bye.
Sila yan na. Yan na yung mga tropa natin na idinadaan <laughs> sa mga ganito. Ayan, ayan o. Ayan na sila. Ayan. Ganyan ang daan dito. Ayan. <laughs> Ayan yung sampalok na malaki oh. Kaya to tinawag ate na sampalukan dahil ayan oh yung sampalok na malaki. Oh, maliit pa ako, sampalukan na yan ante. Cute no.
Pag wala pa rin sampal. Sampal, sampal ka na talaga.
Ito yung bakod na yun ante oh. Ito yung bakod na yun ante oh, yung hindi tayo pinadaan. Ayan yung bahay ante oh, yung hindi tayo pinadaan. Ayan oh, ayun oh. Ayan oh, yung bahay na maliit. Ayun oh. Diyan tayo hindi pinadaan ng babae. Ayan oh, tingnan mo yung bahay. Ayun oh. Hindi tayo pinadaan. Ayan yung pinunta natin oh.
Ah. Pinadaan naman kaso mabwa. Madamo daw.
May daan dyan, bebe? May bakod na. May bakod na raw. Ayan yung sampalok na tagal-tagal na niyan. Tatlo yan eh. Tatlong sampalok.
Lalaki ng puno, ano?
Oo. Bata pa ako, ganito na to dito. Maliit pa ako. Hanggang ngayon, ganito pa rin, oh. Yan, may mga ibon pa siya, oh. Kalapati. Ayan, oh. Mayayaman mga nandirito. Ayan.
Saan ito papunta?
Papunta sa atin. Eto.
Wala-wala na naman yan sila kano.
<laughs> Parang walang daan dito.
Ha?
<laughs> Walang daan. Ayan. Yan yung mga tropa ko. <laughs> Ate! Te, may daan dyan, di ba?
Papunta po saan?
Papuntang Phase eight. Oo. Dito.
Salamat eh. Sino may balon nila?
Salamat po ah. Ngayon, ayan, ganyan yung bata pa ako, ganyan yung mga balon nung araw. Ayan oh. Oh, galing no. Mababaw pa yung tubig oh, no? Ayan, oo. Ayan oh. Ganda. Tara, oy, dito ang daan oh.
Saan ba?
Eto oh. Salamat, ante ah. Yan. Yan na mga tropa ko. Baka naghihinala na yan.
Ibang level na to ng gala.
Mahirap pa na yung ano. Pagbalik mo, di mo na alam kung saan pupunta. Mahirap na daanan.
Yan ang mga mga daan.
Liko-liko eh.
Tingnan nyo. Ayan, oh, ang ganda. Ang cute nila, oh. Ay, talaga, ang cute, oh. Oh, cute, hi muna kayo, mga cute. <laughs> Yan, oh. Kaya dito yung pa-phase eight. Pa-phase eight. Ah, thank you, ah. Yan na, pa-phase eight na. Yan na. Ganda, no? Experience kayo, no? Basura, oh. Grabe, no? Yan.
Pag dadaan ka ulit dito, hindi ka na, hindi mo na matandaan.
Parang tubo na hindi mo maintindihan, no?
Yan, tubo.
Tubo na hindi mo maintindihan.
Tagal ko nang di nakakain ng tubo.
Pa Parang ang tubo na hindi mo maintindihan.
Tubo ba yan? Tubo eh.
Parang tangnan.
Iba naman yung tangnan, iba yung tsura.
Eh, yan tangnan, no? Tignan mo. Yan. Pero tignan mo tubo.
Ito yung mga ano. Ano ba tawag doon? Ano ba tawag doon?
Yan yun.
Man, tawag nun, uwi na tayo.
Sa, sa dinggay, yung sa dinggay.
Ah, hindi yan yun.
Ang sakit na, ang sakit na ng ingrown ko.
<laughs> Yan yun.
Pagpabalik, hindi ko na to alam.
Dito yung daan do, ate, oh.
Saan pupunta yun doon?
Ayan, ayan, oh.
Hula-hula yan, si Kuya Kano.
Tawa-tawa, tawa-tawa yan.
Hindi.
Ayan, si Kuya Kano, tawa-tawa ko, tignan mo.
<laughs>
Tawa ng tawa. Yari ka kaya Ate pag
Tawa-tawa ka mamaya, ika mamaya pag mali.
<laughs>
pag kayong dalawa lang, abog, bug, berna.
Anong tawag dito? Nakalimutan ko na eh. Ito yung ininom nila ante, oh. Nabaliw sila. Yan, oh.
Yan na?
Ayan. Nakalimutan ko na eh. Ayan yun, oh.
Ano yun?
Sinasama ko na kay Joby, dalaw kami kay Shandina.
Oh.